Kaya nga, paano bula, paano mo prituin yan?
Prituin ang piritong piniritong isda. Ah, ganito lang lamang ho.
Pusit yan, pusit.
Pusit. Ah, mag-init ka ng mantika sa kawali. Pag mainit na ho, kailangan mo ng gamit ng ganito para panlapat. Ganito lamang ho. Mainit na ang mantika, lapat mo.
Ah, ganyan, pa isa-isa.
Yan. Pa isa-isa, pwedeng dalawa-dalawa.
Ay, kung maraming nilalagay dyan, di ba kumukulubot yung iba? Hindi mo makokontrol kasi marami.
Kukulubot yung iba dyan pag marami. Ito, kahit pa isa-isa, kahit low heat, magiging crispy.
Kailangan siguro malaki yung ano, malaki yung sandok. Yung kasya dyan lahat. <laughs>
Hmm. Kung malaki yung panlapat mo, pwedeng panlimahan. Pero kung ganito lang yung panlapat mo, kaya yan ng isa, dalawa.
So, ganyan, isa-isa lang.
Pag di na nalalaban yung pusit mo, ibig sabihin niya, crispy na yan sa ilalim. Yan, nalalaban pa, puputok-putok pa. Ibig sabihin, luluto niya pa yan. Pag nalaman mo hindi na nalalaban, baliktad mo na.
Mga ilang minutes naman yan.
Wala pang minutes to, mga thirty seconds lang to. Mga ganyan, twenty to thirty. Depende yan sa ano na, init. Pero low heat, low heat lang na tayo ng ano, apoy. Yan. Nakita naman eh, golden brown siya. Yan, kahit pabayaan nyo na kasi nakalapat na siya eh. Saglit lang. Yan. Kaya mahina lang yung apoy nyo para di masunog. Yan. Pwede na ito. Mga ganito. Kasi titigas naman ito pag na lumamig na. Ganito paano maging crispy ha. Papakita ko sa inyo yung crispy niya. Yan. Crispy yan. Crispy oh. Oh, crispy.
Oh, lipad.
Oh, crispy yan. Hmm, rinig na rinig naman yata oh. Ito pa oh. Oh, crispy. Mga talon pa.
<coughs> Okay, shout out ka.
Shout out sa inyo.
Kanino?
Sa mga nakakilala sa akin.
Taga saan yun?
Kahit sa to the earth. <laughs>
Taga Atlanta.
Ah, nakakilala lang. Kung hindi nakakilala, kilalanin niyo muna ako.
Shout out sa mga ano, driver ng ano, Makati.
O Makati.
Jeep.
Mga jeepney driver dyan sa Makati, ha.
Magsalita, ay, harap ka. Sabi mo, shout out nga pala sa ano.
Mga mga P R C dyan. Kung kayong buhaka o buhaya sa mga pasahero. Yun lang.
Sino nagtuturo sa inyo yan, Ken?
Ako lang, tamang diskarte lang sa buhay. Paano pasarapin o paano maging crispy yung lulutuin mo.
Shout out ka kay Tito Rolly na nagbigay niyan.
Ah, shout out sa Katito Rolly sa nagpadala nito. Pusit galing province.